Five years later. Sa nakaraang limang taon ay nagpalit si Anna ng ibang pangalan nang sa gayon ay hindi siya kaagad matutunton ni Anthony. Apat na taong gulang na din ang anak ni Anna na si Ton. Ton ang ipinangalan niya dahil sa kamukhang kamukha niya si Anthony. Kaya ang ipinalit ni Anna sa pangalan niya. Para malayong malayo sa pangalan niya na Anna. Kasalukuyan niyang pinapatakbo ang business niya na itinatayo niya sa tulong ng mga magulang niya. Ang iniwan na business nila sa Pilipinas ay ipinahandle niya kay Trish. Si Trish ang tumatayong acting C E O ng kumpanya nila. Samantala sa Paris naman ay nakapagpatayo na din siya ng isang malaking kumpanya sa tulong ng mga connections ng mga magulang niya. Samantalang si Anthony ay ipinagpatuloy pa din niya ang business niya habang hinahanap niya si Anna. Si Ashley naman ay noong nabalitaan niya na umalis si Anna ay hindi na niya tinantanan si Anthony. Kahit na ilang beses ipinahiya. Itinaboy pero hindi pa din sumusuko si Ashley. Ma'am, may darating po mamaya na gusto daw pong bumili ng mga design niyo po. Nasa schedule niyo na po ang meeting. Sabi ni Myla na sekretary ko. Nag-iisa siyang Pilipino na na nag-apply noon para lang maging sekretary ko, kaya kinuha ko na siya kaagad. Mabuti na lang at mabait naman siya. Katulad din siya ni Trish na madaling kausap. Sige, anong oras daw siya darating para maihanda ko yung mga design ko? Excuse me po, ma'am. Tumunog kasi ang telepono niya kaya siya tumalikod. Ah, ma'am, nasa conference room na daw po siya. What? Hindi ko pa nakikita ang profile niya. Bakit ngayon mo lang sinabi? Gulat ako sa ibinalita niya. Paano ko ikakatiwala ang design ko sa isang tao na hindi ko pa nakikilala? Akin na ang profile niya. Pagmamadali ko sa kanya. Pasensya na po ma'am, kahapon lang din po kasi yan nagpa-schedule. Busy naman po kayo kahapon ma'am kaya hindi ko na po naibigay. Binuklat ko na ang folder na naglalaman ng profile niya. Nagulat ako sa nakita ko. Bakit siya nandito? Hindi ko siya pwede harapin. Naubusan na ba siya ng latest na design para bumili pa sa akin? Kinabahan ako nang makita ko ang litrato niya. Dali-dali akong pumunta sa desktop ko para tignan C C T V. Gusto kong kumpirmahin na siya yung nasa picture. Nanlamig ang buong katawan ko nang makumpirma ko na si Anthony Valencia ang nasa conference room. Sabihin mong busy ako. Hindi pala. Sabihin mong hindi ko binebenta ang design ko. Hays, ano ba Anna? It's been five years.
Hindi ako makaisip ng matino. May problema po ba, ma'am? Takang tanong ni Myla. Ang lalaking yan ang problema ko. Ayoko na siyang makita kahit kailan. Turo ko sa desktop ko. Ano po? Ika-cancel ko na lang po ba, ma'am? Tanong ulit ni Myla. Nandito na sila eh. Parang ang bastos naman na natin kung papaalisin natin sila. So sasabihin ko na po ba, ma'am, na ready na kayo in five minutes? What if ikaw na lang ang humarap sa kanila at magpanggap kang ako? Ma'am, nakakahiya naman po. Saka si Anthony Valencia po yun. Hindi siya basta-bastang tao. Ex-husband ko siya kaya ayoko na siyang makita. Tulungan mo naman ako. Ako naman ngayon ang magiging sekretary mo. Magpalit tayo ng damit. Natataranta na ako. Hindi na ako makaisip ng matino. Ma'am, easy lang po kayo. Ma'am, pero. Wala nang pero-pero. Bibigyan kita ng tip ngayong araw pag nagawa mo ng matino. Please. Sige na nga po. Wala siyang nagawa kundi makipagpalit ng damit. Marunong naman siya sa mga design ko. Ini-explain ko lang sa kanya yung concept ng bawat design. Nakabisado naman niya agad kaya mabilis lang kami. Siguro thirty minutes din na naghintay si Anthony. Nang papasok na kami ay palabas na sana sila Anthony kasama si Paul na sekretary niya. Sorry for late. Madami pa kasi akong inayos sa mga designs ko. Biglaan kasi ang dating niyo kaya di ako nakapag-prepare agad. Boss na boss ang dating ni Myla ngayon. Ginalingan naman niya masyado. It's okay. Tignan ko na lang yung mga gawa mo. Let's have a seat. Bilib ako sa aktingan ni Myla. Parang sanay na sanay. Ibinigay na niya ang mga gawa ko kay Anthony. Gawa mo ba talaga ang mga ito? May kilala akong isang tao na ganito siya mag-design. Nagtinginan kaming dalawa ni Myla. Kinakabahan ako sa mga oras na ito. Mabuti na lang at naka-face mask ako kaya hindi niya ako makikilala kaagad. No. Hindi naman sa ganun. May kahawig lang kasi ang mga gawa mo. Ang pagkakaalam ko kasi sa mga designer ay nag-iiwan sila ng unique na parang signature sa damit. Magkapareho siguro sila ng mga marka. Pero in fairness, mas maganda na ito kaysa dun sa mga dati niyang design, right, Anna? Sabay tingin niya sa akin. Anthony's P O V. Five years na pero wala pa rin akong balita kay Anna. Isang araw may nagbalita sa akin na isang kaibigan ko sa Paris na nakita niya daw si Anna doon at nagpapatakbo na siya ng isang malaking kumpanya. Kaagad naman akong nagbook ng flight papuntang Paris. Wala na akong sinayang na oras. Kinuha ko na din ang address kung saan nagtatrabaho si Anna. This time hindi na ako papayag na malilinlang niya ulit ako. Pagkalapag ko, Ay nag-hire agad ako ng investigator para ipaimbestiga si Anna. Nalaman ko din kung saan siya nakatira at nakilala ko na din ang anak kong si Ton. Kahit sa litrato ko lang nakikita, alam kong anak ko siya. Mas lalong gusto kong mapalapit ulit kay Anna dahil kay Ton. Hindi na talaga ako papayag na malilinlang niya ulit ako. Nalaman mo din na nagbebenta siya ng mga design kaya naman sinunggaban ko na kaagad. Sinadya ko talagang last minute ako magpa-schedule para wala siyang oras para review ang profile ko. Alam ko din na busy siya kaya hindi maibibigay kaagad ng sekretary niya ang profile at proposal ko. Alam kong matagal kaming maghihintay dito sa conference room dahil alam kong mag-iisip siya ng paraan para makaiwas sa akin. thirty minutes na kaming naghihintay pero wala pa sila. Tatayo sana ako para mag-unat-unat dahil namamanhid na ang paa ko, kakaupo di saktong nagbukas ang pintuan. Hindi na ako umupo bilang paggalang sa kanila. Inaasahan ko na din ang bago niyang pagpapanggap. Sorry for late. Madami pa kasi akong inayos sa mga designs ko. Biglaan kasi ang dating niyo kaya di ako nakapag-prepare agad. Alam kong sekretary niya ito. Napilitan lang siguro itong magpanggap para sa bayad. It's okay. Tignan ko na lang yung mga gawa mo. Pagkukunwari ko. Let's have a seat. Sinunod ko naman ang utos niya. Sasakay muna ako sa trip nila. Gawa mo ba talaga ang mga ito? May kilala akong isang tao na ganito siya mag-design. Nagtinginan silang dalawa. Natatawa ako sa itsura nila dahil parang nahuli ko sila sa pagsisinungaling nila. Why? Are you telling me na ninakaw ko ang design na ito? Pangumbinsi niya sa akin pero deep inside naiinis na natatawa ako sa kanilang dalawa. No. Hindi naman sa ganun. May kahawig lang kasi ang mga gawa mo. Ang pagkakaalam ko kasi sa mga designer ay nag-iiwan sila ng unique na parang signature sa damit. Magkapareho siguro sila ng mga marka. Pero in fairness, mas maganda na ito kaysa dun sa mga dati niyang design, right, Anna? Sabay tingin ko kay Anna. Nanlaki ang mga mata niya sa akin. Long time no see, my wife. Huwag ka nang magpanggap. Alam ko nang ikaw yan. Anna's you. Shock. Shock pa din ako hanggang ngayon. Hindi ko na namalayan na nasa sasakyan na pala niya ako. Wait. Stop the car. Sabi ko nang nakabalik na ako sa mundo ko. Bigla kasing napadpad ang isip ko kung saan. No. We're going to the hospital. What? Why? Takang tanong ko. Wala naman akong sakit. Kanina ka pa tulala kaya nag-aalala ako. Whether you like it or not.
Pupunta tayo sa hospital. Hawak niya ang braso ko para pigilan niya akong bumaba ng sasakyan. Let me go. Sigaw ko sa kanya. No. This time hindi ko na hahayaang iwan mo ko ulit. Now drive. Sigaw niya sa driver. Kaagad naman nag-drive ang driver dahil sa sigaw ni Anthony. Why? Hindi ba't may Ashley ka naman? At saka okay na ako dito. Tahimik na ang buhay ko. Bakit mo pa ako ginugulo? Hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit pa niya ako ginugulo gayong ito naman ang gusto niyang mangyari noon. Tahimik. Sure ka? So hindi ka man lang ba nakokonsensya kay Ton na lumalaki siya ng walang ama? He don't need you to be his father. Sigaw ko sa kanya. And how did you know about him? Takang tanong ko. I'm Anthony Valencia and nothing is impossible for me. I can get what I want. Pagyayabang niya sa akin. No. That's not true because you can never get my son in yes, he's mine only not yours. Really? Then, bakit mo kinuha ang pangalang Ton sa pangalan ko? Sige nga. Inilapit pa niya ang mukha niya sa akin. Napaatras naman ako ng bahagya dahil konti na lang ay hahalikan na niya ako. Assuming much. I called him Ton. Because he is my inspiration. Hindi porket Ton ang ibinigay kong pangalan niya ay galing na sa pangalan mong Anthony. Kapal naman ang mukha mo. Sa totoo lang ay Ton talaga ang pinangalan ko dahil kamukhang kamukha niya. At sana nga ay bilhin niya ang palusot ko. Ah, ganun. Umusog na siya at umupo ng tuwid. Sa mansyon ng mga Fontanilla. Utos niya sa driver. Nanlaki ang mga mata ko dahil hindi pa ako ready na magkikita silang mag-ama. No. Stop the car. Sigaw ko. Agad naman huminto ang sasakyan. Drive. Or else tanggal ka sa trabaho. Banta naman ni Anthony. No. Dodoblehin ko ang bayad sa'yo ni Anthony. Basta iliko mo lang. I am the one who hired you kaya ako lang ang sundin mo. Sigaw ni Anthony. Halatang galit na galit na si Anthony. Dahil namumula na ang mukha niya sa galit. Kung tatanggalin ka niya, sasaluhin kita as our family driver. Gagawin ko ang lahat, wag lang silang magkitang mag-ama. Anna? Sigaw niya sa akin. Yes.
Taas kilay kong sagot sa kanya. Ramdam kong tinitimbang niya ang sitwasyon kung sasagot ba siya o hahayaan niya ako. Di naman ako papatalo sa kanya. Lahat gagawin ko para di sila magkitang mag-ama. Ano siya sinuswerte? Di ako papayag na magkita silang mag-ama. Ngayon pa na hindi ko pa nasasabi kay Ton na siya ang ama niya. Kailangan ko munang makausap si Ton bago sila magkita para di naman mabigla ang bata. Kahit kailan talaga. Tong si Anthony. Sakit sa ulo ang ibinibigay sa akin. Akala ko pa naman nakalaya na ako sa kanya. Hindi pa pala. Bababa na po muna ako, ma'am sir. Mag-usap po muna kayo. Mahirap kasi mag-move on ang sasakyan pag ganito, P. Hindi pa kami nakasagot ay bumaba na si kuyang driver. Pakiusap please. Gusto kong makita ang anak ko. Anna's P O V. Pakiusap please. Gusto kong makita ang anak ko. Yung galit at naiinis niyang aura kanina ay biglang napalitan ng maamong tupa na pagmamakaawa. Napangiti na lang ako dahil sa bilis ng pagbabago ng emosyon niya. Seryoso ako. Hindi pa kayo pwedeng magkita. Hayaan mo muna akong explain sa bata. Hindi natin pwedeng biglain yung bata. Sana naman maintindihan mo. Alam kong karapatan din niya na makita ang anak niya bilang isang ama. Pero mas inaalala ko si Ton. Ayoko naman mabigla yung bata. Gusto ko munang sabihin sa kanya bago sila magkita ng ama niya. Bukas I can't wait any longer to see him. Sana pumayag ka. Gusto ko nang makita ang anak ko. Pagmamakaawa niya. Okay, but there are rules. Huwag na huwag kang lalagpas sa rules or else. Huminga muna siya ng malalim bago sumagot. Okay, fine. Susundin ko lahat kahit anong rules pa yan. Rule number one. Kung sinabi kong bawal ay bawal. Huwag nang madaming hirit. Napakabusi mo naman. Pero okay, it's fine as long as makikita ko na ang anak ko. Pagmamaktol niya na parang bata na pinagbawalan kumain ng ice cream. Rule number two. Huwag mong bibigyan ng kahit na ano si Ton. Okay lang yung paisa-isa pero yung sangdamakmak na regalo is not allowed. Iwinagayway ko pa ang hintuturo ko na sig na bawal. Why? Anak ko yun. Kahit buong store ng laruan bibilhin ko para sa kanya. Ito yung ayaw na ayaw kong mangyari. Eh. Iniisip ko pa lang. Sumasakit na ang ulo ko. Again. I will remind you sa rule number one. Ngumiti naman ako ng ngiti na naiinis.
Grabe ka naman. Anak ko yun eh. Okay fine, pa isa-isa pero everyday pwede. No. Anong pinagkaiba ng sinabi niya kanina na bibilhin niya ang buong store sa paisa-isa araw-araw? Inirapan ko siya sa inis ko. Alam kong dito pa lang ay magtatalo na kami dahil alam kong mas-spoil ng husto si Ton. Bakit naman? Ipaisa-isa naman. Napakamot na lang ako sa ulo dahil wala talaga siyang alam sa pagiging magulang. Ganito po kasi. Kung spoiled ang bata, lalaki ang ulo at magiging mabisyo. Baka masanay at balang araw ay titigas ang ulo lalo na at lalaki pa naman. Gusto mo ba na ang anak mo pagdating ng ten to twelve years old baka hihilingin na sa'yo ay sports car? Gusto mo ba yun? Kinakalma ko ang sarili ko kahit na naiinis na ako sa kanya. Eh ano naman kung magpapabili siya? I have money. I can buy anything what he want. Napapikit na lang ako sa inis. Hindi niya naiintindihan ang ibig kong sabihin. Gusto mo bang makita si Ton? Ikinakalma ko yung sarili ko sa inis. Of course, yes. Sino namang magulang ang may ayaw makita ang anak? Excited niyang sabi. Then follow rule number one or else. Matigas kong sabi habang nakatitig sa mga mata niya. Para malaman niya na seryoso ako sa mga sinasabi ko. Opo. Susunod na po. Para siyang nawala ng lakas sa sinabi ko. Hindi ako sanay na ganito ang isang Anthony Valencia. Ang pagkakakilala ko sa kanya ay ruthless at heartless. Pero ang ipinapakita niya sa akin sa ngayon ay parang isang aso pinagalitan ng amo. Nakauwi na din ako sa bahay. Hinanap ko kaagad si Ton pero nakita ko siyang kakwentuhan niya ang lolo at lola. Mahilig din kasi si Ton sa bedtime stories. Si Mami ang tagabasa at si Daddy naman ang taga-aksyon at may costume pa si Daddy. Ang saya nilang panoorin. Lumapit na din ako sa kanila. Hey baby. Lumapit ako sa kanya para kargahin siya. Hello Mommy. Come and join us. Daddy Lo is so funny. Ang saya-saya niya habang ibinabalita ang tungkol sa lolo niya. Hindi ko alam kung sasabihin ko sa yung tungkol sa daddy niya. Ayokong masira yung ngiti niya. Pero nag-aalangan din ako baka mas lalo siyang sunaya kung sasabihin ko yung tungkol sa daddy niya. Lalo na at nagsisimula na siyang magtanong tungkol sa daddy. Baby. Nag-aalangan akong sabihin sa kanya. Pero this is the right time para sabihin sa kanya ang tungkol sa daddy niya. Yes, Mommy. Nakangiti niyang sagot sa akin. Baby, do you want me to tell a story? Kinakabahan ako sa mga oras na to. Tumingin ako kila Mommy and Daddy. Tumango lang sila na tila alam na nila na sasabihin ko na ang tungkol sa daddy niya. Sumasang-ayon sila kahit alam kong labag din sa loob nila na sabihin ko ang tungkol sa daddy ni Ton. What story, Mommy? Is it exciting?
Is it funny? Excited niyang tanong. Di nakaligtas ang mga luha ko sa sinabi ng anak ko. It's about your dad na utal kong sabi sa kanya. Hirap na hirap akong sabihin kay Ton ang tungkol sa daddy niya. What about him, Mommy? Is he with you? Daddy. Daddy, are you there? Tumakbo si Ton papunta sa loob ng bahay. Naiwan akong nakaluhod pa rin sa damuhan habang walang tigil ang pag-agos ng mga luha ko. Pakiramdam ko mawawala na sa akin ang anak ko. Kaagad naman akong niyakap ng mga magulang ko. Maya-maya ay tumatakbong bumalik si Ton sa amin. Habang ako ay hindi pa rin ako tumitigil sa pag-iyak. Mommy! Daddy is not in the house. I thought you were with him. Bigla napatigil nang maramdaman ng batang na may iba pa silang kasama. Napalingon sa lalaking. Naluluhang napaluhod si Anthony. I'm here, Mason. Habang punas ng kanyang mga luha. Naramdaman din ni Anna na lalong umagos ng luhang may kasamang gaan ng kalooban. Tamang panahon na siguro para makilala nila sa isa't isa ang mag-ama. Naiisip niya habang nakatingin sa mag-ama na tila animoyaw ng lubayan ng yakap ang anak dahil sa pananabik. Pagkalubay ng yakap, hila ng anak ang kamay ng kanyang daddy na parang nag-aayang may pupunta sila. Pagwawakas.